Mula nang magbinata, nakagisnan ng trabaho ni Kuya J R ang pag-welding sa mga pinapasukang construction site. Sa dekadang pagtatrabaho hanggang sa magkaasawa at magkaanak, laborer pa rin siya.
Wala eh, wala. Ganito na daw marit dito sa Baguio eh. Kahit sa magkuhan. Eh, labor lang eh. Dapat le, uh, ang labor ay ganun lang talaga. Tiis.
four hundred fifty pesos ang kanyang arawang kita. Mataas ito ng twenty pesos kumpara sa itinakdang four hundred thirty pesos na minimum wage ng Regional Wage Tripartite Regulatory Board Cordillera. Kung susumahin, kulang pa raw yan. Halos kalahati kasi ng sinasahod niya napupunta lamang sa kanyang pamilya. Kaya ang siste, pag tinawag ng kamalasan, napapakapit na lamang siya sa kaanak na nagpapautang.
Ay, abo, abonado. Talagang hiram ka sa kamag-anak. O, wala. Ay, kung wala magpera, may di. Wala.
Nobyembre noong nakaraang taon nang magkaroon ng tatlumpung pisong dagdag na sahod sa Cordillera. Pero dahil sa patuloy daw na pagtaas ang presyo ng mga bilihin at serbisyo, para kay Mark, nararapat ng dagdagan ang sahod sa rehiyon.
Oo naman, kung sa dapat, kasi mas malaki ang expenses dito sa Baguio kung ikukumpara mo sa Maynila. Kasi mahal halos, ultimo gulay, karne, alam niyo naman yan, di ba?
Eh, ta- taasan dapat eh, kasi mamahal na ng mga bilihin dito. Pamasahe, ilang beses na tumaas, sahod, hindi.
Ayon sa Dole Cordillera, patuloy na raw ang pakikipag-ugnay nila sa iba't ibang ahensya, mapagobyerno o pribadong sektor man. Ito'y bilang tugon sa hamon ni Pangulong Marcos Junior na magkaroon ng napapanahong umento sa sahod sa iba't ibang rehiyon sa bansa, kabilang na ang Cordillera. Hindi muna isinapubliko ang napag-usapan, pero sinisikap nila magkaroon ng komprehensibong pag-aaral para rito.
Kung titingnan mo sa national level, yun naman yung mga issues and concerns ngayon ng government na tama ka, uh, yung prices of commodities keeps on increasing and ito yung sahod hindi naman gumagalaw. So kumbaga may disparity doon sa ano no, sa economic uh, condition. Yun naman yung clamor at the same time yung prices kasi kung hindi naman tumataas yung ano, yung presyo at stagnant yan. So there's no way of ano clamoring for an increase.
Para kila Kuya Mark at J R, titiisin na lang muna nila ang maliit na kita kaysa ang matengga at walang may pakain sa kumakalam na sikmura ng pamilya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.